Yun! Grabe naman dyan! Good evening, mga kapuso! At eto ang aking tanong sa inyo lahat. Ramdam nyo na ba ang papalapit na Kapaskuhan? Ayan, malamig na naman ang Pasko natin, mga single! Tama ba? Ayan, pero hindi porket nag-iisa, eh malungkot, tama ba? <laughs> Walang sumagot. <laughs> Mag-isa ko lang, so ay, sige na. Mabuhay ang single! Ayan, ako lang yon. Tonight, mga katibats, hindi natin makakasama si Tekla. Ay. Kasi, <laughs> huy! <laughs> Kasi meron na siyang love life, di ba? Ang swerte, sana all. Pero, huwag kayong mag-alala kasi may special guest tayo ngayong gabi. Co-host natin siya. Napaka-demure, napaka-mindful, at very cutesy. Walang iba, kundi si Lexi Gonzales! Yes naman, Lexi! Welcome back to TBATS, be.
Hello?
Pabeso-beso naman. Mwah! Yan. Ay, parehas pa tayo ng kulay, ha?
Yan. Of course, di ba di ako papakabog sa'yo, no?
Aray ko.
Good evening, mga katibas!
<laughs> May kasalanan lang. <laughs>
<laughs> Uy, pero thank you, thank you!
Kararating lang.
Kasi inimbitahan niyo ako dito today. Talagang misery loves company.
Yeah!
Ah!
Anong message lang?
Ewan ko, nabasa ko lang eh. <laughs> Nakita ko eh.
<laughs> Hoy, message mo muna kay Tekla.
Ayan, Ate Tekla, kung di ka na uuwi, bye-bye! <laughs>
<laughs> So, <laughs> kasi kasama ka daw sa top five.
Ah! Ah! Ah, ah, hello!
<laughs> Eh, ang daming tanong dyan sa ating comment section sa Facebook at YouTube.
Oo.
Kumusta ka na daw ba, Lexi?
Ito akin naman. In love. Ah!
Ay, blooming.
Sorry na. Sorry na.
Totoo.
In love. At saka...
Ay, teary-eyed pa siya. Kinakausap mo. Well, well, well.
Ah?
Sino? Gil! Andiyan ka ba, Gil?
Andito?
Ayan, Gil! Halika rito, Gil!
Charot!
Ayan na siya.
Ayan.
Charot, charot lang. <laughs>
Parang ibang Gil yan. Gilberto ata.
Uy, iba yun. <laughs> Tonight, sasamahan pa tayo ng dalawang Diyos.
Hi, hello.
As in Diyos, totoong Diyosa po ito, ha? Na punong-puno ng riz o charisma.
Mm. Mm.
Oh, aalamin din natin kung single ba sila.
Ayan! Gusto ko yan malaman. Unahin na natin ang model, elderly care advocate, sparkle artist, and Binibining Pilipinas Universe twenty nineteen, Miss Gazini Ganados!
Uh-huh. Miss Gazini Ganados! Oh my gosh! Grabe, hello po.
Oh!
Hi, Miss Gazini!
Hi, Lexi! Hi!
Hello! Hi! Thank you for
Kaya,
Grabe!
having
Ganda-ganda.
na-stress ka, di ba?
me.
Na-starstruck ako ng bonggang-bongga dyan. At syempre, sasamahan din tayo ni Miss Gazini. Sino ito? Nako, lalong gaganda po ang gabi nating lahat dahil nandito rin po ang host, model, at kasama namin ni Lexi sa Sparkle ten. Yes, may billboard kami dyan pero natanggal ako dun sa kabila.
<laughs> Na-crop ka, na-crop.
<laughs> Na-crop ako. Please welcome Miss Universe Philippines twenty twenty, Miss Rabiya Mateo!
Rabiya Mateo!
Ay, grabe naman.
Oh, Rabiya, bebe.
Hi! Hey guys! Hello sa inyo!
Welcome back!
Thank you for having me again and again.
Diba? Speechless kami dalawa kasi kita nyo naman, napaka-colorful namin. Printed sila, plain lang tayo, pero iba ang ganda.
Aray, huwag kang mag-alala, Ate Boobay. May araw din yan dalawang yan.
Ba? Grabe ka.
Ay! <laughs> Hindi, joke lang, ladies.
May pagbabanta.
Ah, hindi, alam niyo, na-miss din namin talaga kayo. And uh, it's good to have you here.
Diba?
Kaya nga gusto namin malaman, kamusta naman kayo nung update sa inyong dalawa?
How are you guys, girls?
Ito, ganun pa din. <laughs> Wala, wala masyado.
Ay! May laman ah!
Hindi!
Parang may laman.
Ngayon, I'm doing Bubble Gang.
Ah, okay.
Oh.
And Pulang Araw din, sana suportahan nyo. Kahit maliit lang yung
Congrats.
Wow.
role ko doon.
Yes, of course.
Congrats.
Ako naman, I'm doing workshop with Miss Ana Feleo. Actually, classmate ko si Lexi!
Yes, magkasama tayo.
Kiana, I love you.
Diba? Na, si Lexi yung nakikita ko palagi doon. Ang galing!
Nakakaano mo, nakakabatuhan mo, ganyan.
Oo, ang galing. Grabe, napapanganga ako. Sa
Ayan, sinasabi ko talaga sa
Oh, di ba?
Ah!
inyo.
Speechless siya.
Rampa nga! Isang rampa!
Ah!
Ah!
Naku, mag-enroll na rin dyan ako. Miss Ana Feleo, bebe, I love you.
Anytime, anyone, anyhow. Halika manood at sumigaw. Anywhere in the world, everybody in the house. Click and subscribe now. YouLOL! Click and subscribe now.